Mga kakwentuhan, kumusta kayo? Alam nyo, minsan yung mga lugar na akala natin puno lang ng aral at kasaysayan, eh may mga sikretong tinatago. Yung mga sikreto na hindi natin maintindihan, yung parang may ibang mundo na nag-overlap sa realidad natin. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang lugar na ganun, isang lugar na kilala sa karunungan, pero may mga bulong din na nakaraan na parang hindi pa rin natatahimik. Kaya ngayon, pasukin natin ang University of Santo Tomas. Ang UST, di ba, ang pinakamatandang unibersidad sa Asia? Ang dami ng pinagdaanan ng lugar na to, mga digmaan, mga pagbabago, mga henerasyon ng estudyante, pero yung mga pader nito, parang may mga alaala na hindi makalimutan. Yung mga kwento ng multo, ng mga yapak sa gabi, yung pakiramdam na may nakatingin sa'yo kahit mag-isa ka lang. Hindi to basta-basta chismis lang eh. Maraming karanasan. May mga janitor, mga estudyante, mga propesor. Lahat sila may mga kwentong kakaiba. Yung mga gusali, lalo na yung mga luma, parang may sariling buhay. Mga anino, mga bulong, mga yapak. Parang may mga presensya na hindi natin maipaliwanag. Alam nyo, ang UST, hindi lang puro libro at aral. May madilim na kasaysayan din ito. Noong World War II, ginawa itong internment camp ng mga Hapon. Maraming nagdusa, maraming namatay. Isipin nyo yon, yung mga sigaw, yung mga luha, yung sakit. Posibleng nakatatak pa rin yun sa mga pader. At syempre, ang dami ng estudyante at propesor na namatay dito sa loob ng campus. Syempre, sa paglipas ng panahon. Yung mga alaala nila, yung mga pangarap nila, baka nandito pa rin, naghahanap ng katahimikan.
Isang janitress na nagngangalang Aling Rosa, hindi lang basta yapak ang narinig niya. Kwento niya, paggabi na, mga alas 12 na yata, naglilinis siya ng third floor. Tahimik na tahimik. Parang walang buhay yung buong building. Tapos bigla, parang may tumakbo sa hallway, pero hindi ordinaryong yapak. Parang may kaladkad, parang may hinahabol. Sinundan niya kahit kinakabahan. Pagdating niya sa dulo ng hallway, wala. Pero ang lamig, grabe. Tapos parang may humahawak sa balikat niya. Yung tipong parang yelo yung kamay. Paglingon niya, wala. Pero ang pakiramdam niya may nakatayo sa likod niya, nakatingin. Isang estudyante ng architecture na si Ben, nag-aaral ng late sa isang classroom. Biglang namatay ang ilaw, tapos yung phone niya nawalan din ng signal. Pagtingin niya sa bintana, may anino daw na nakatayo. Nakatingin sa kanya, parang galit na galit. Pagbukas niya ng bintana, wala na. Pero ang lamig daw, parang galing sa libingan. Tapos may amoy na parang bulok na bulaklak. Si Mara sa lumang dorm, hindi lang bulong ang narinig niya. Kwento niya gabi-gabi, parang may nag-uusap sa tenga niya, pero hindi niya maintindihan. Parang may nagtatalo, parang may nagmamakaawa. Tapos isang gabi, paggising niya, may anino sa dulo ng kama niya. Hindi ordinaryong anino. Parang may hugis tao, pero deformed. Parang may mga sungay. Nakatayo lang nakatingin sa kanya na parang galit. Sinubukan niya sumigaw pero walang lumalabas na boses. Isa pa si June sa kwarto ng dating kuta ng sundalong Hapon. Hindi lang yapak ang naririnig niya, parang may nagmamartsa, tapos parang may naghihiyawan, parang may nagpapahirap. Isang gabi paggising niya, nakita niya yung anino ng sundalo sa pintuan niya. May katana, tapos may dugo. Tapos ang lamig ng kwarto niya, parang may yelo sa loob. Hindi na siya natulog doon, lumipat na siya ng kwarto.
Si Professor Reyes daw, isang librarian, hindi lang bulong ang narinig. Kwento niya, nag-aayos siya ng mga libro nang biglang namatay ang mga ilaw. Tapos yung mga libro parang lumipad, parang may nagbabasa pero walang tao. Tapos may narinig siyang bulong.
Lumabas ka. Lumayo ka.
Pero hindi ordinaryong boses, yung parang galing sa ilalim ng lupa. Sa dulo ay pinili na lang ni Professor Reyes na tumakbo palabas ng silid-aralan bago pa siya mamatay sa takot. Isa pang may kwento tungkol sa library ay tawagin nating si Anna, isang dating estudyante at nagbabasa daw siya sa history section nang bigla siyang makaramdam ng matinding lamig. Doon daw ay parang may humawak sa kanya na isang kamay. Pero hindi ito ordinaryong kamay, yung parang may mga kukong mahahaba. Pagtingin niya, may marka daw ng daliri ang kanyang mga braso. Tapos may amoy na parang sunog na balat. Hindi na siya muling nag-aral doon sa loob ng library. Sa tingin ko, mga kakwentuhan, ang UST o University of Santo Tomas ay haunted kasi ang daming nangyari dito. Yung mga kaluluwa ng mga namatay, yung mga enerhiya na nakaraan, baka nandito pa sila. Hindi natin maiintindihan, pero ating mararamdaman. So kayo mga kakwentuhan, may mga kwento rin ba kayo tungkol sa UST? May mga kakaibang nararanasan ba kayo o naranasan sa eskwelahang ito? I-share nyo na sa comments at gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.